Ayaw magbukas. Ayaw magbukas, guys. Ayaw magbukas. Mamaya na.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
So hello guys, ito ang inyong higala na rakitera pero walang pera. <laughs> So yun guys, usaping pera. So ang isi-share ko sa inyo ay bawas pera o tipid sa pera. O diba? Yan ang kailangan natin ngayon mga people, ang makakatipid tayo. Oo, uh, aminin man natin o sa hindi, medyo nahihirapan din tayo sa usaping pera. Diba? Sabi nga nila, hindi daw mahalaga ang pera. Totoo bang hindi mahalaga ang pera? Hindi daw mahalaga ang pera, pero pag wala kang pera, wala kang halaga, o di ba? Pero pag wala talagang pera, wala talaga tayong halaga. So ayan, usaping pera tayo sa usapan natin ngayon. Ang pag-uusapan natin ngayon ay nakakabawas ito ng pera. <laughs> Ano ba yan, Dadel? Ang dami mo pa sinasabi. So ayan guys, last video natin dito, doon sa, dito sa Y T, ang napag-usapan natin noong Lunes ay yung gamot sa ating mga kamay at paa at sa buong katawan kung ang ating mga katawan ay pasmado na. Yes, nagbigay ako na sa inyo ng tips. Isang tips lang naman mga people at isang kaalaman mula kay Inday Dadel. Yes, mga Jai, galing sa akin. <laughs> So ngayon ay usapin na naman tayo gamot, o di ba? Di ba gamot yun sa mga pasmadong kamay at paa at sa ating mga katawan. Ngayon naman ganito pa rin sa ating buong katawan, pero hindi na po sa pasmadong katawan, pasmadong kamay o pasmadong mga paa. So ayan, ngayon naman guys ay mga bukol-bukol. O bukol-bukol saan? Kahit saang parte ng inyong katawan basta may bukol. Pag nilagyan mo nito ay tsakay matatanggal. Charing. <laughs> So at magkuyaki muna tayo ngayon mga people dahil wala tayong ibang magawa. So isi-share ko lang sa inyo. So yun guys, ang lahat ng mga sinasabi ko dito guys ay disclaimer lang po sa lahat, no? Hindi po ako magaling dito at hindi po ako nagmamagaling. Ang mga sinasabi ko lang po ay base sa aking karanasan at base sa aking naobserbahan, o di ba? Observation o observation English yarn. Naobserbahan ko na siya guys. Proven and tested na po siya. So ang usapin natin ngayon ay mga bukol-bukol tulad ng cyst. Oo, yes. Cyst sa katawan, cyst sa tutoy, ay cyst sa, <laughs> cyst sa suso, or sa ang parte man ng iyong katawan na mayroong mga bukol-bukol kahit hindi cyst, or mga sumasakit na mga kasu-kasuan. Oh yes, pag matanda na talaga tayo mga people.
Marata, marami tayong matututunan dahil kailangan nating matuto para tayo makatipid-tipid, hindi tayo puro medisina. Kasi mga people, ang medisina ay nakapagbigay din yan ng sakit. Paano nakapagbigay sakit? Ayan, pag lagi kang nag-take ng medicine, ang tatamaan din sa'yo ay ang iyong kidney. Ang medisina na yan mga people ay hindi po yan siya gamot, kundi hindi para maibsan lang. Oo, hindi lahat ng medisina, hindi naman lahat. Hindi ko lalahatin ha, baka mapagalitan pa tayo sa gumawa ng mga medisina. Hindi ko lalahatin, hindi lahat ng mga medisina makapaggamot sa'yo. Yung iba para maibsan lang, or yung iba para humaba lang, or para madagdagan lang ang, ang panahon mo o gano'n. Pero hindi talaga yan mawawala at hindi talaga yan nagagamot tulad ng kidney, yung uh, viral na mga sakit, o di ba <laughs> viral? Ito yung kadalasang sakit ngayon ng mga tao, ang mga kidney. Kapag may kidney ka at nagdialysis, ayan. Kapag nagdialysis ka ng mga people, hindi po yan siya gamot at hindi po yan nakakawala sa iyong kidney. Isa lang po yang uh, paraan para po ma, ma madagdagan ang iyong ano buhay, ayan. Pero hindi yan nakakagamot at hindi nakakawala sa iyong kidney. So yun guys, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Wala nang patumpik-tumpik pa, ipakilkil. Ipapakilala ko sa inyo ang isang seeds or isang buto na nakakatulong po sa atin mga jay para po mawala ang ating mga bukol-bukol or ang ating mga cyst sa ating mga katawan. Ano ba yan, daddy? Huwag mo nang patagalin pa. Ito guys, ang aking ipapakilala sa inyo. Charan! <laughs> What's that? This is a avocado seeds. O, diba? Yaton. Avocado po siya mga people. Yes. Buto po siya ng avocado. So, paano po ba yan gawin? Ayan, ito ang gagawin natin mga jay. Ito siya ay binilad ko na to sa araw. Pero, pwede rin hindi mo ibilad mga people. Pwede siyang idiretso. Huwag mo nang ibilad kung walang araw. <laughs> Imposible naman kung walang araw, no? So, ayan, ibilad mo siya sa araw. Pwede rin hindi para hindi ka matagalan, o, diba? Binilad ko siya ng isang araw, oo. Ayan guys, ang gawin natin ay ikuskus natin siya sa isang kuskusan. Ayan, nakita nyo to guys. O, ito ang gamitin nyo guys. Ayan. Kuskusin nyo siya. Ayan, ganyan. Kuskusin. Ikuskus nyo dyan. Ganun. At pwede ring i-slice mo siya ng cubes. O, yung pwede ring pino. Ayan, ganunin mo siya ng ano, kutsilyo. Pwedeng pinuhin mo rin. Ah, paano ba magtagalog? Eh, pwedeng i-slice mo siya guys. Pwede ring i-slice. Pwede rin kuskusin. Pero mas the best yung kuskusin natin siya mga jay. So, ayan. Pagkatapos, ilagay mo siya sa isang lagayang, halimbawa ganito, kapag wala kang ano lagayan na uh, iba, pwede rin ganito lang. Oo, pwede na to mga people. Lagyan mo siya ng Efficascent at alcohol. Yes, Efficascent at alcohol. Pwede rin, pwede rin ano, pwede rin uh, kahit anong uh, haplas. Oo, haplas. Paano ba Tagalog sa haplas? Kahit anong haplas, paano ba Tagalog sa haplas? Uy, basta Efficascent or Mega uh, mansanilya para sa mga bata or kahit ano guys, basta lagyan nyo siya ng haplas. Oh, haplas, paano ba magtagalog sa haplas? Oy, basta, but, at saka lagyan nyo rin siya ng alcohol. So, ayan, ipapakita ko sa inyo mga people kung paano po ang proseso. Ayan, just watch and learn.
So ngayon guys ay umpisahan na natin ang pagkuskus nitong ating buto ng avocado. So hindi natin ubusin guys. Gamitin natin ay itong dalawa. Ito hindi muna natin gamitin. Ayan. Itong dalawa muna ang ating gagamitin. So ito na din yung ating, ayan, Efficascent. Ayan. At alcohol. So sa dalawang buto, pwedeng dalawang ganito or dalawang ganito ang iyong gagamitin. Pero ngayon, ang gamitin natin ay ano lang, ito lang. Ilang M L ba ito? twenty-five milliliters at one fifty milliliters na alcohol. Ayan, at dalawang buto. Pwede isa ra guys. Pwede isa lang, pero dalawang gagamitin natin. So ayan, let's go sa ating paggawa ng gamot sa bukol. Meron ka? Charing. <laughs> So ayan na siya guys. So ngayon, hindi mo na, ang daming ano, langaw. Hindi mo na ulam, hindi mo na pang snacks ang ating uh, gagawin. Hindi tayo magluluto mga jay, kundi gagawa tayo ng gamot sa ating mga karamdaman. So ayan, may sinabi nga doon, gamot sa bukol. Meron ka, o diba? Meron pa earrings in day dadel. Ayan mga jay. Meron akong earrings. Oh. <laughs> Bigay ito ng aking sister. Ayan. So ayan guys, umpisahan na natin ang ating paggawa ng ating, ayan ito. So tanggalin muna natin guys ang kanyang, para siyang may, may balat. Ayan. Pag binilad siya guys, kaya, kaya ko siya binilad para matanggal natin kasi pag hindi natin ibilad, mahirapan tayong tanggalin ito. Oh, mahirap siyang tanggalin. Ayan. Ayan, parang binalatan natin siya. Ayan, ganyan. So ngayon, pero hindi ito matanggal lahat guys. Pero subukan natin tanggalin lahat. So ayan. So umpisahan na natin ang ating pagkayod. Ayan. Kakayurin pala ito guys. Ayan. Umpisahan na natin ang ating pagkayod ng ating buto ng avocado. Ganito lang. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Mabango siya mga people. Yes mga jay, mabango siya. O mabango siya. Tapos pag nilagyan pa natin, mas, mas babango pa siya. Hindi ka maano kapag naglagay ka nito kasi hindi siya mabaho. Mabango. Ayan.
So, yun guys, tapos na natin kayurin ang ating uh, buto ng avocado. Ayan na siya. Nag-iba ang kanyang kulay. So, ngayon ay ilagay na natin siya. So, ang ginawa kong lagayan guys, kasi wala akong ibang mapaglagyan, ay ito, charan! <laughs> Ayan, ang ano, ah, uh, uh, inim na, uh, ano, basiyo. So, may Tagalog basiyo. Bote ng Mountain Dew. Ayan. So, tanggalin natin para, hirap man. Para malaman natin ang, ano, ayan. Ito ang paglagyan natin. So, ilagay natin to dito guys. Ayan. Pasok natin sa loob. Ganun. Ganun lang guys. Ayan. So, nag-iba ang kulay niya. Pwede rin ano mo guys, i-slice mo lang siya ng pa-cubes. Pero mas maganda kasi pag kinayod daw. Kaya, kinayod ang ginawa ko. Kinayod ko siya. Ayan, na tapon. Tapon siya. So, ito. So, kailangan natin gumawa ng, ano, ng mga uh, gawang Pinoy. Yes. Homemade. Homemade na gamot. Homemade na gamot. Para, ano, ayan. Eh, kasi gusto ko sana dito lang. Pas, kaso, hindi ba siya magkasya? Kaya dito na lang. Tagal lang tayo. Ba't ayaw magbukas? Ayaw magbukas, guys. Ayaw niya magbukas. Ganyan na lang. Nahirapan pa ako. Ayan. Wala na. So, ito naman. Picassent. Ayan. Ihalo lang natin siya. Ayan. O, diba? Tapos, ano. Ayan. Ayan, guys. O, diba? Meron na tayong haplas. O, homemade. Ay, may bukol kasi ako dito, guys. Ayan. May bukol ako. So, ganun lang. Gayo gawin mo mga jay. Ganyan ka lang. I, ano mo lang. Tapos, i ganon. Ganun lang siya. Ayan.
Hindi ko alam kung anong, anong bukol ito. Pero may bukol ako. Oo. Tsaka meron din dito sa aking tagiliran. Hindi ko alam kung cyst ba yan or ano yan. Basta may bukol ako. Ano, lumaki kasi siya, kasi siya guys. O, habang tumatagal, lumalaki siya. Kaya, kaya ako gumawa ng ganiters. Ayan. So, ayan lang guys ang ating for today's video. Sana meron kayong kunting kaalaman lang na natutunan dito sa ating for today. So, ayan. That's all guys. Bye-bye and God bless. Maraming salamat. At shout out sa lahat. Solid team. Mega mega love shout out. Bye-bye and I love you all.
That's all for today's video and thank you for watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye-bye guys and God bless everyone. Bye mga Zay! See you on my next video.